Daan ng aming mga sasakyan. Ito po, dito ko po nilalagay ang aking mga balat ng buko po. Dito ko po itinatam, tinatapon po sa burak na daan po yung aming balat ng buko po. Kaysa po itapon ko po, dito ko po inilagay para po kahit papaano po ay madaanan. Kaya po napakalaking bagay po ng mga balat ng buko. Ayan po, tulad niya, nadadaanan ko na po. Halos lahat po ng sinisibak kong buko po, dito ko po inilalagay. Kaya malaking bagay po itong bukong ito sa panambak po. Kaya po pag nag-abot na po doon sa matigas ay pwede na pong dumaan po, palabas po ng daan. Yun po, nandun po ang daan. Yan po, burak po. Oh. Kaya po yung buko po, pwede pong panambak sa mga mabuburak na daan. Lalo kung may sasakyan po, tulad po nito, may sasakyan. Hindi po makalabas dahil nga po sa burak. Kaya po ito yung isang kailangan, kailangan po matambakan po. At magawa po itong daan na ito dahil nga po hindi po kami makapasok ng aming mga sasakyan. Dahil nga po yung daan po. Kaya nakikiraan na lang muna po kami sa ibang kapitbahay po. Para po kami ay makalusot po ng mas maayos po at makaraan po.
Isa pong private po ito, yung aming tinitirahan po. Yan lang po ang aming mga bakod. Dahil ito na. Ala. Namasyal. Yan po ang aking alagang ogag po.
Ako muna, bibili nga ako ng ko.
Okay po. Isang mapagpalang araw po sa lahat po, sa mga viewers po. Yan po oh. Talaga po yung aming pong balat ng buko po. Ayan po oh. Diyan ko lang po itinatambak po yan. Yung mga balat po ng, ng balat ng buko po. Dito lang po yan sa lugar po namin, sa bakuran po namin. Ayan po. Mga balat po ng buko yan. Dahil po kasi pagka matindi po ang ulan, sa amin po lahat ang pasok ng, ng tubig. Kaya po dito po itinambak. Malaking bagay po ito. Para po hindi po kami abutan na abutin ng tubig po.